Ito na naman si Cedric Tejada, inyong Gamer Children. Let's start. Kitang-kita niyo naman, naglalaro tayo ng Dude Theft Wars at ipipindot natin sa single. Yan. Yan si Jack. Tapos tumayo. Oh, tumayo. Ah, meron pang ano po. Ba't kasi ano? Diyan naglalag po. Ito. What the heck? Ito po yung ano niya. Meron tayong TV din. Ah, si ano yan? Si Richie. May hidden objects din dyan. Dyan po sa bundok. Katulad ng hidden vehicles at pera. Base po sa experience ko. Boring? Patayin na nga natin. Okay. Nag-update na pala yung Dude Theft Wars. Dapat hindi kayo mahuli dito. Diyan lang tayo. Ano bang tawag ulit dito ngayon? Early access pero may update-updates. Ano yun? Dito, dito, dito. Ano na? Ah! Danger. Do not press. Interact. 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 Okay, okay, okay. Ayan. Ano daw? Dopsy? Ganun tayo ngayon dito. Ay, ay, ay. Oh my God. Go. Okay. Ah! <laughs> Meron pa talagang pulis! Meron pa.
Ano kasi kayo muna lumabas? Masama pakiramdam ni Mama.
La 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 la. Granada ng granada. Wala, wala pa rin. Yung ano, unlimited na ano. It's a lot of damage. Disappoint. Ay la. La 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 la. Targetin natin. <laughs> What the heck? Hindi ko lang alam kung bakit ganyan ang pagkano nila. Sila na nga nagkaknada eh. Mas mabilis na ata eh. Oh! Nakalakot, nakalakot, nakalakot. Sakit nun. Yan. Magano tayo, magano tayo. Hala, la, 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 la. Wala, hindi ko na maano. Ano na nga yung nag-ano? Nag-backflip. Ano? Nakalakot, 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 nakalakot. Ay, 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 ay. Yan. Okay. Ah! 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 Talon tayo, talon tayo, talon tayo. Bahala kayo dyan. Basta ay mag-skip na ako, mag-skip na ako. Ayan, ayan, ayan. Meron dito, meron dito, meron dito. Oh yes. Oh yes. Ah!
Yan, yan, yan. Oh! <laughs> Ah, ano ba to? Ano ba to? Ano ba to? Ayan. Yan, nakaano na tayo. Oh! Nalulus ko na, nalulus ko na, nalulus ko na. Yes. Yeah, ay, ay. Ah! Ah! Ay, ay, ay. Yan, vanished. Oh, man! Oh! <laughs> Ano nangyari? Yan. Siguro hindi lang ako komportable dito. Paano kung ano natin ito, no? Puro naman gears dito. Gun shop, gun shop, gun shop. Ito sa gun shop. Kailangan ko talaga ng maraming pera dito. Oh. Ay! Muntik na ako dun ah! Hindi muna natin na ano yung quiz ni, ano, ni Game. Pero magkano muna tayo ng pera natin ngayon. Ayan. Naku, paano na yan? Paano na yan? Paano na yan? Palakad, palakad tayo na. Ano ba naman yan? Nakalakot. Hindi na ako marunong mag-drive.
Unbelievable!
Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. <laughs> Ano naman kasi? Ano ba naman yan? Saan ka ba nagpupunta? Please naman. Huwag mo na ako ngayon dito, boy.
Dito, dito tayo, dito tayo. Sandali ka lang. Wala, bakit naglalag? Sandali lang. Yan. La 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 la. Kailangan ka na maging maingat dito. Bakit ba ganito kasi yan? Skipping, na-skip ko tayo. Na-skip ko tayo. Ala, la, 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 la. Yes, vanish. Ano to? Ah! <coughs> Skip nga natin to. The way to. Ano bang the way yan? Eh.
Cedric, ano ka ang kalat-kalat? Ano to? Ano ba yan? Diyos ko, Panginoon.
Ito ang part 1. Goodbye! Please press like and subscribe, also comment.